Deuteronomio, Kabanatang 2. Nang magkagayoy pumihit tayo at lumakad tayo sa ilang na daang patungo sa dagat na mapula, gaya ng sinalita sa akin ng Panginoon, at kayo'y malaong lumigid sa bundok ng Seir. At ang Panginoon ay nagsalita sa akin na sinasabi, "Malaon na ninyong naligid ang bundok na ito. Lumiko kayo sa dakong hilagaan, at iutos mo sa bayan na iyong sabihin, kayo'y dadaan sa hangganan ng inyong mga kapatid na mga anak ni Esau, na tumatahan sa Seir. At sila'y matatakot sa inyo. Magsipag-ingat nga kayong mabuti. Huwag kayong makipagkaalit sa kanila, sapagkat hindi ko ibibigay sa inyo ang kanilang lupain, kahit ang matutungtungan ng talampakan ng isang paa, sapagkat ibinigay ko kay Esau na pinakaari ang bundok ng Seir. Kayo'y bibili sa kanila ng pagkain sa pamagitan ng salapi, upang kayo'y makakain, at kayo'y bibili rin sa kanila ng tubig sa pamagitan ng salapi, upang kayo'y makainom. Sapagkat pinagpala ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng gawa ng iyong kamay. Kaniyang natalastas ang iyong paglalakbay dito sa malawak na ilang. Sa loob nitong 40 taon ay sumaiyo ang Panginoon mong Diyos. Ikaw ay di kinulang ng anuman. Gayon tayo nagdaan sa ating mga kapatid na mga anak ni Esau na tumatahan sa Seir, mula sa daan ng Araba, mula sa Elath at mula sa Ezion Geber, at tayo'y bumalik at nagdaan sa ilang ng Moab. At sinabi sa akin ng Panginoon, huwag mong kaalitin ang Moab, ni kakalabanin sila sa digma, sapagkat hindi kita bibigyan sa kaniyang lupain ng pinakaari, sapagkat aking ibinigay na pinakaari ang Ar sa mga anak ni Lot. Ang mga Emimeo ay nanahan doon noong una, bayang malaki at marami, at matataas na gaya ng mga Anaseo. Ang mga ito man ay ibinilang ng mga Rephaim na gaya ng mga Anaseo, ngunit tinatawag silang Emimeo ng mga Moabita.
Ang mga Hireo man ay tumahan sa Seir noong una, ngunit ang mga anak ni Esau ay humalili sa kanila, at nalipol sila ng mga ito sa harap din nila, at tumahan na kahalili nila, gaya ng ginawa ng Israel sa lupaing kaniyang pag-aari, na ibinigay ng Panginoon sa kanila. Ngayon, tumindig kayo at tumawid kayo sa batis ng Sered. At tayo'y tumawid sa batis ng Sered. At ang mga araw na ating ipinaglakad mula sa Kades Barnea hanggang sa tayo'y nakarating sa batis ng Zered ay 38 taon, hanggang sa ang buong lahi ng mga lalaking mangdidigma ay nalipol sa gitna ng kampamento, gaya ng isinumpa sa kanila ng Panginoon. Bukod dito'y, ang kamay ng Panginoon ay naging laban sa kanila, upang lipulin sila sa gitna ng kampamento, hanggang sa sila'y nalipol. Kaya't nangyari ng malipol at mamatay sa gitna ng bayan ang lahat ng lalaking mangdidigma, ay sinalita sa akin ng Panginoon na sinasabi, Ikaw ay dadaan sa araw na ito sa Ar, na hangganan ng Moab. At pagka ikaw ay matatapat sa mga anak ni Amon, ay huwag kang mananampalasan sa kanila ni makipagtalo sa kanila, sapagkat hindi ko ibibigay sa iyo na pinakaari ang lupain ng mga anak ni Amon, sapagkat aking ibinigay na pinakaari sa mga anak ni Lot. Yon man ay ibinilang na lupain ng mga Rephaim. Ang mga Rephaim ang tumatahan doon noong una, ngunit tinawag na mga Sumumeo na mga Amonita. Bayang malaki at marami at matataas na gaya ng mga Anaseo, ngunit nilipol sila ng Panginoon sa harap nila, at sila'y humalili sa kanila at tumahang kahalili nila. Gaya ng ginawa ng Panginoon sa mga anak ni Esau, na tumatahan sa Seir, nang kaniyang lipulin ang mga Horeo sa harap nila. At sila'y humalili sa kanila at tumahang kahalili nila hanggang sa araw na ito. At ang mga Heveo na nangagsitahan sa mga nayon hanggang sa Gaza ay nilipol ng mga Kaptoreo na nangagmula sa Kaptor at tumahang kahalili nila. Magsitindig kayo Kayo'y maglakbay at magdaan kayo sa libis ng Arnon. Narito aking ibinigay sa iyong kamay si Sihon na Amorheo, na hari sa Hesbon, at ang kaniyang lupain. Pasimulan mong ariin at kalabanin mo siya sa digma. Sa araw na ito ay pasisimulan kong ilagay sa mga bayang nangasasilong ng buong langit ang sindak sa iyo at ang takot sa iyo, na naririnig nila ang iyong kabantugan at magsisipanginig at mga hahapis dahil sa inyo. At ako'y nagsugo ng mga sugo mula sa ilang ng Kadimoth kay Sihon na hari sa Hesbon na may mapayapang pananalita na sinasabi, Paraanin mo ako sa iyong lupain. Sa daan lamang ako lalakad, hindi ako liliko maging sa kanan ni sa kaliwa. Pagbibilhan mo ako ng pagkain sa salapi, upang makakain ako at bibigyan mo ako ng tubig sa salapi, upang makainom ako. Paraanin mo lamang ako ng aking mga paa, gaya ng ginawa sa akin ng mga anak ni Esau na tumatahan sa Seir, at ng mga Moabita na tumatahan sa Ar, hanggang sa makatawid ako sa Jordan, sa lupain sa amin ay ibinibigay ng Panginoon naming Diyos. Ngunit ayaw tayong paraanin ni Sihon na hari sa Hesbon sa lupa niya, sapagkat pinapagmatigas ng Panginoon mong Diyos ang kanyang diwa at pinapagmatigas ang kanyang puso upang maibigay siya sa iyong kamay gaya sa araw na ito. At sinabi sa akin ng Panginoon, Narito aking pinasimulang ibigay sa harap mo si Sihon at ang kaniyang lupain. Pasimulan mong ariin upang iyong mamana ang kaniyang lupain. Nang magkagayo'y lumabas si Sihon laban sa atin, siya at ang kaniyang buong bayan niya sa pakikipagbaka sa Jahaz. At ibinigay siya ng Panginoon nating Diyos sa harap natin, at ating sinaktan siya, at ang kaniyang mga anak at ang kaniyang buong bayan. At aking sinakop ang lahat niyang mga bayan ng panahong yaon, at aking lubos na nilipol ang bawat bayan na tinatahanan. Sangpo ng mga babae at ng mga bata wala tayong itinira. Ang mga hayop lamang ang dinalang pinakasamsam, Sangpo ng mga nasamsam sa mga bayan na aking sinakop. Mula sa Aroer na nasa tabi ng libis ng Arnon at mula sa bayan na nasa libis hanggang sa Galaad ay wala tayong minataas na bayan. Ibinigay na lahat sa harap natin ng Panginoon nating Diyos. Sa lupain lamang ng mga anak ni Amon, hindi ka lumapit sa buong pangpang ng ilog Habok at sa mga bayan ng lupaing maburol, ay saan man na ipinagbawal sa atin ng Panginoon nating Diyos.